Sa pagpupulong nitong Miyerkules at sa nagkakaisang tinig, inihayag ng mga negosyante na dapat repasuhin ang sinisimulang proyekto sa panulukan ng Jose Abad Santos Avenue at Lazatin Boulevard sa Ciudad San Fernando, Pampanga. Ang proyekto ay nasa ilalim ng Presidential Bridge Program ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Plano sa lugar ang pagsasaayos ng mga daluyang tubig, pagpapalapad ng kalsada at paglalagay ng two-way lane, Australian type steel bridge o flyover. Nitong ika-10 ng Enero, isang liham ang ipinadala ng City Engineer's Office sa mga negosyante sa lugar na sinasabing kailangan raw gibain ang mga istrukturang nag-encroach o lagpas sa dadaanan ng proyekto. Pero giit ng mga negosyante, malubhang magiging epekto ng proyekto sa pagnenegosyo at liliit na ang espasyo para sa kanilang mga gusali.
Maliit na nga yung lupa, tatanggalin ko lang yung 3 meters. Ano na matitira doon? <laughs> Wala na talaga eh. Upuan na lang siguro. Tapos nagbabayad tayo ng buwis, binili natin lote, napakamahal. Eh paano naman yung mga investment din natin?
Kinukwestiyon din ng mga negosyante ang disenyo ng proyekto. Hindi raw kasi sila kinonsulta bago ito pinatupad. Naniniwala ang mga negosyante na hindi akma ang two-way lane flyover. Bukod raw sa makitid, ay peligroso ang ganitong tulay sa magkasalubong na motorista.
Kahit yung flyover naman, naririnig ko, two-way lang. Ang difference, no, ang diferensya naman, kapag nasiraan yung isang sasakyan sa flyover, heavy traffic na sigurado. Eh kasi one lane lang yung ano.
Dismayado rin ang mga negosyante matapos bigyan ng 7 araw na ultimatum ng City Engineer's Office para alisin ang mga bahagi ng gusali na nag-encroach sa dadaanan ng proyekto. Ayon kay Atty. Dante David, abogado ng mga negosyante, nagkaisa ang kanilang grupo na padalhan ng liham at pagpaliwanagin si Engineer Nelson Lingat kaugnay sa ipinadala nitong liham.
Palagay ko, ang DPWH dito, sa tulong ng local government unit, must perform a balancing act between the interest of the business community and the interest of the public in general.
Sa pamamagitan ng isang dialogo, naniniwala mga negosyante na mareresolba ang problema. Hihilingin raw nila na muling pag-aralan ang proyekto upang malaman ang pinaakmang infrastruktura sa lugar. Inilahad din ng grupo ng mga negosyante ang kanilang suhestyon sa proyekto.
Pagandahin na lang yung daan, no? At maglagay na lang ng automated road traffic lights, no? At yun kasi maganda yun eh, yung mga traffic lights na may sensor. I think it will solve the traffic problem here in the corner of JASA and Lazatin Boulevard.
Kasama si cameraman William Crawford Palo at Mark Anthony Pare, ako si Jeffrey Gomez nag-uulat para sa CLTV 36, Balitaan.